Nay, ano daw ang gusto mo na ipabili kay Mami G, Nay?
Ah,
Kasi magbibigay daw siya ng konting donation sa'yo. Ano ba daw yung gusto mo?
ah, gusto ko mabili ay yung gamot ko at saka yung electric fan ko at saka mga grocery pagkain ko. Ah, ah,
Yung may gatas.
may gatas.
Ah.
Saka yung eh, kasi yung gatas ang ano ko at saka yung may kasama din na yung parang tank yung basta grocery.
Ah, yung may juice.
Oo, may Diyos.
Ah, oo.
Oh,
Sige, sige. Sige, sige.
bab-
Eh, ano ko, Nay, sabihin natin doon.
Bilan natin si Apo ng kanyang makakain. Tara.
Ah, bali ang makakain lang ni Apo siguro ano, spaghetti, ah, spaghetti, na may chicken, yun. Tsaka iced tea. Yan, mahilig siya sa ano eh, sa mga juice. Apo. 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 Napano ka? Ang sexy mo naman, Apo ko.
Uh,
Ang sexy mo naman.
mainit.
Mainit. Ayan o, may dala na akong electric pan mo, Apo, oh.
Uh,
Oh, bago to, electric pan. Apo, kilala mo ako.
uh, malabo ang tingin ko.
Si Tess. Anak ni Belia.
Ha?
Anak ni Belia. Tess.
Maligo ka nga.
Tipis!
Opo.
Ah! Ang abo ko!
Oh.
Oh,
Apo, oh, huwag ka na umiyak.
ang abo ko!
Oo.
Oh,
May dala akong electric pan sa'yo.
oh, sira yung electric fan ko.
Oh, may Jollibee ka din, oh. Kain ka na. Kumain ka na, oh.
Mapali!
Mainit. Eh, paano mainit?
Oh, luklok ka rin.
Pa- Paano hindi ka mainit? Wala ka electric pan. Nakasexy naman ang apo ko. Tinan mo naman yung me. Tinan mo mami yung, yung kanya apo ko. Ang sexy, oh. Di ba nakaano pa yan, oh. Kawawa naman si apo. Saan si ano, i-assemble to?
Wala si Mami Michael, mali.
Si Toy Toy. Tulog si Toy Toy. Eto, may electric pan ka na, apo, oh. Oh, iyak ka na naman. Nasusunod na lang yung ano mo, baka sa, sa isang araw. Yung grocery mo, tsaka gamot. Ayan, kumain ka na muna ng Jollibee mo. Ayan, oh. Kumain ka muna ng Jollibee. Kumain ka muna, oh.
Tumawag kanina si, si, si ano, si, si,
Oo. Oh. Oh, spaghetti mo, oh.
si, si Eva.
Kumain. Ako yun, Tom. Ah.
Si Eva, yung pamangkin mo.
Mm-mm.
Kasama mo.
Opo. O, may, oh, ano to? Ah, iced tea.
Oo.
Oh, inom ka muna, oh. Kumain ka na ba? Hindi pa.
Oh.
Hindi pinalagyan ng yelo yan kasi baka Oh. Oh, kumain ka muna, oh.
Thank you! Mama C. Mami na lang.
Oo, GAMO Production.
Hmm.
Thank you. Ay, Mami G, thank you daw, Mami. Hindi siya makapagsalita gaano eh.
Oo.
Oh, sexy ni, ma ni Lo, Apo ko, oh. Ayan, kain ka na. Ah, mamaya ayusin natin yung ano mo, yung electric pan.
Oo. Salamat para lumuwag yung ano ko.
Lumuwag yung paghinga mo. Oh, ayan na po, Mi. Ah, Mami, ah, Mami G, GAMO Production, maraming maraming salamat po sa electric pan na sponsor po ninyo. Thank you po sa mga sponsors at kay Mami G. Ito po, gamit na ni Apo ang kanyang electric fan. Oh, preskong presko na siya.
Mami C, maraming maraming salamat sa padala mo.
Yung electric pan, ayan.
Nakatulong sa akin paghihirap ng paghihinga ko. Salamat, maraming salamat. Sana ho, <laughs> sana ha, hindi na ako sumpungin dahil meron na rin akong ipinadala mo. Ito, salamat, maraming salamat. Maraming salamat sa paghihirap kong natulong, matulungan mo ako. Mm.
Hello, Mi, nakuha ko na yung karagdagan mo na five hundred. Ah, para pandagdag doon sa natitira ni, Ma, ni Apo na one thousand, 'di ba? Meron pa siya natitira one thousand fifty. So, ito na yung pinadala mong pahabol na five hundred, ito nakuha ko na. Bali, mamimili na kami ngayon ng grocery. Isama natin si Uncle Buboy, yung uh, anak ni Apo.
Oh, Uncle. Pag sinabi ni Mami talaga yan, gagawin niya. Saging saba. Ah, ayun yung saging saba. forty-five ang kilo.
Ba't hindi ka nag-electric pa na po? Ang init-init.
Hmm, mamaya pasok ako panggabi.
Ay, Apo.
Hmm. Hmm.
Ah, sweet naman ni Apo ko.
Bait na.
May kiss din ako kay Apo ah.
Hmm, bila ka na ano, ano. Saging mo, ayan o. Wala akong damit si nanay. Walang damit. Kaya binili ko yun. Ito yun. Para sariling gamit mo to.
Iuwi ni Uncle.
Oo.
Hindi to, ano, hindi to dyan. Para sa tindahan. Para, para sa ito. No? Ngayon, ibibigay lang yung para doon kay nanay. Ang gagamitin niya.
Eh ano na ito?
Sa araw-araw,
Mm.
dadaan dito para ibigay yung kakainin ni nanay. Mabait ano lang to, juice. Saka mga pagkain ano niya. Wala bang gunting o ano.
Wala kang bra, Apo. <laughs> Ang sexy mo, Apo ko.
Ngayon, sabi ni Mami G, lagayin si nanay. Pag uh, kakain si nanay, bigyan nyo. Yan, bigay ni Mami G yan. Yan. Yung binigay sa kanya, isang araw lang yata.
Apo! Happy ka? Happy ka? Masaya?
Masaya, masaya.
Di ba nung magpapasko din dati, binigyan ka rin ni Mami G.
Binili niya para sa'yo. Hmm, yan.
Pangatlo na yan.
Oh. Papagawa niya pa itong bahay.
O, papagawaan ka pa niya ng bahay.
Papaayos niya to. Mami, uh,
Maraming maraming salamat sa mga padala mo sa akin na pinahahatid sa akin.
hmm. Mm.
<laughs>
Mm. <laughs> Ah, bibili mamaya ng duster si ano, pag
Malaki na ang tulong mo sa akin.
mm.
Sana lumakas na ako.
Mm.
Makita kita at mapagsilbihan din kita.
Tatagal ka pa, Nay. Mm.
<laughs>
Yan, inumin mo na ya. Sa'yo yan. Mm.
Ayan.
Yan.
Okay, dadalhin na muna namin. Huwag mo na galawin yan na po. Dadalhin muna namin yan.
Wala, dadalhin. Susunod to.
Oo, bigyan ka na namin ulit araw-araw yan, ganyan.
Diba? Oh, bukas uli.
Punta na kami, Apo, ha?
Oh, punta ko na, ipasok pa ako mamaya ha.
Bye-bye. Oh, see?
Bye-bye. Ah, maganda't maaga ang binigay sa akin ng Pasko.
Oh. Oh.
Oo, meron pa yan na mamaya. Marami pang darating, Apo.
Oh.
Oh, bye-bye.
Oh.
Ah, Mami G, ah, maraming salamat po sa tulong niyo, no? Sa napakalaking uh, tulong niyo po na ginawa sa amin, ni nanay, at uh, ako'y masaya-masaya, no, sa ginawa niyo po. No? Ah, God bless po sa inyo na huwag kayo magsawa na tumulong po, uh, Mami G, sa mga nangangailangan. At uh, masaya-masaya po ako na nabigyan po ng panibago si nanay. Pag-asa dahil sa inyo. Maraming salamat po. God bless po sa inyo, Mami G.
Ito. Ito maganda bagay kay Apo ito kasi may garter siya. Oh, tas itatali na lang siya dito. Oh. Ayan. Kasi mi, hindi bagay sa kanya mi yung mga ganito. Masyadong ano, maluwag, lulubog siya diyan. Bali ito no, two thirty kuya.
Ayan, bali may nakuha namin siya ng two thirty. Binigay ni Kuya, Kuya, uh, pa Mother's Day niya. Thank you, Kuya. Ayan, may nakuha ko na siya sa binigay ni Kuya ng two thirty. Dapat two eighty siya. Eh, siyempre, alam mo naman mga Filipino style. <laughs> Kung pwede, pwede nga lang hingin. <laughs> Sobrang barat, di ba? Sobrang init, grabe oh.
Ito yung bigay ni ano, na duster ni Mami. Yan, sa iyo daw yan. Saka itong mga grocery. Yan.
Ah, mama ito.
Yan. Ayan, bigay sa iyo ni Mami G. Ha? Ayan, grocery. Meron pang tubig sa bahay. Puro tubig na lang. Tapos mo ng ano to. Kumain ka na ba? Oo. Oh. Yan yung ano. Oh. Oh. Salamat ka kay Mami. Nay. Dito sa duster na binigay sa'yo, maganda to. Ayan. Pwede mo na isuot yan. Bibili pa ako susunod.
Mama ito.
Pag may pera.
Kasi hindi ako pwede maglamig.
Mm. Oh, yan. Suot mo yan. Pag may pera uli. Bili tayong duster mo pa. Bili ni, ano yan, bigay ni Mami. Salamat ka kay Mami.
Busog pa ako eh.
Oo.
Kakain na naman.
Yan, maganda yan. Hmm, suot mo na. <clears throat> Bigay ni Mami. Mapasalamat tayo kay Mami. No? Baliktad yata. Ito sa likod yun.
Ay, sa likod.
Yan. Oh, yan. Hmm. Hmm, yan.
Laman plana.
Ganda. Maraming salamat, Mami.